He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ng sariling isip. Wala nang tinig, wala nang halakhak, wala nang malamig na kamay na humahawak sa kanya. Ang natira na lang ay isang malumanay na bulong ng hangin, parang awit ng dagat na malapit lamang. Muli niyang nakita ang dalampasigan ng kanilang baryo, ang araw na unti-unting sumisikat sa silangan. Ngunit ngayon, hindi na siya bahagi ng mundong iyon, parang isang aninong nakamasid mula sa malayo. Sa di kalayuan, natanaw niya ang puting bersyon niya, nakatayo sa harap ng mga tao, ng kanyang pamilya, ng mga nagmamahal sa kanya. Nakangiti itong para bang siya pa rin, walang sinumang nakapansin na hindi na iyon ang tunay. Isang mapait na ngiti ang sumilay sa kanyang labi. Sapagkat gayon ay naunawaan niya ang lahat, ang walang hanggan ay hindi tungkol sa buhay o kamatayan, kundi sa paulit-ulit na siklo ng kapalit at pagpili. At habang dahan-dahan siyang nilalamon ng liwanag na sumulpot mula sa kawalan, ramdam niyang isa na siyang bahagi ng mga tinig, ng mga kwento, ng mga aninong minsan ding pumalit at iniwan. Hanggang sa wala na siyang narinig, wala na siyang nakita, maliban sa isang pangungusap na naglaho kasabay ng kanyang huling alaala. May wakas lamang kung may handang magsimula muli. Hindi kailanman naglalaho, mga pangakong binubulong ng hangin sa gitna ng katahimikan ng gabi. Sa isang baryo sa gilid ng dagat, maririnig ang alon na tila kumakanta ng matandang kwento, kwento ng pag-ibig at kasalanan na pilit itinatago ng panahon. Isang batang babae ang nakatayo sa may dalampasigan, nakatitig sa papalubog na araw. Sa kanyang mga mata, may bigat ng tanong na hindi masagot, bakit mula pagkabata, palaging sinasabi ng kanyang lola na huwag siyang lumapit sa lumang bahay sa dulo ng kalsada. Ang bahay na iyon, laging sarado, laging tahimik, ngunit sa gabi, may mga ilaw na tila kusang sumisindi. May mga bulong mula sa matatanda. May mga kwento ng mga nawala, mga taong hindi na bumalik. Ngunit walang malinaw na sagot, walang naglalakas ng loob na magsalita ng totoo. Isang gabi, habang malakas ang ulan at kumikidlat, narinig niya ang pangalan niya. Malinaw. Tumatawag mula sa direksyon ng lumang bahay. Nanlamig siya. Hindi niya alam kung bakit parang pamilyar ang tinig, parang matagal na niyang kilala. Lumapit siya, kahit nanginginig ang tuhod, at sa bawat hakbang ay mas lalo niyang naririnig ang tibok ng puso niya. At bago niya maabot ang tarangkahan, biglang bumukas ito na para bang may naghihintay sa kanya mula sa loob. Sa dilim ng loob ng bahay, may mga larawan sa dingding, mga larawang hindi niya kailanman nakita, ngunit sa bawat mukha ay may pagkakahawig sa kanya. At sa gitna ng mga larawan, may isang babae na kasing edad niya, nakangiti, ngunit ang mga mata ay punong-puno ng lungkot. Dahan-dahang narinig niya muli ang boses. At ngayon, mas malinaw na. Parang nanggagaling sa mismong larawan sa harapan niya. Napatigil siya, nanlaki ang mga mata habang nakatitig sa larawan. Parang gumagalaw ang labi ng babae sa litrato. Parang may sinasabi.
Halika. Ramdam niya ang malamig na hangin na dumampi sa kanyang batok, at ang biglang pagdilim ng buong paligid kahit wala namang ilaw na pinatay. Ang tanging malinaw ay ang larawan ng babae. Ang mukha. Ang mata. Ang ngiti na unti-unting nagiging pekhati. Umusad siya ng isang hakbang. Isa pa. Hanggang sa halos maabot na niya ang larawan. At biglang bumagsak mula sa kisame ang isang lumang kuwaderno. Bumukas ito sa sahig at doon ay nakasulat ang pangalan niya. Hindi niya alam kung paano posible. Kung paano maisusulat ang kanyang pangalan sa isang aklat na halatang mas matanda pa kaysa sa kanya. Nanginginig niyang binuksan ang pahina. At doon niya nakita ang isang sulat. Ang lahat ay maulit. Ang lahat ay magsisimula sa iyo. Napatras siya, ngunit sa kanyang likod ay may naramdaman siyang presensya. Mabigat ang bawat paghinga, parang may nakamasid, parang may humahawak sa anino niya. At nang dahan-dahan siyang lumingon, nakita niya ang isang figura sa dilim. Isang figura na kasing taas niya. Kasing anyo niya. Ngunit hindi siya. Ngumiti ito, kasabay ng bulong na parang galing sa kailaliman ng kanyang kaluluwa. Matagal kitang hinintay. Nanigas ang kanyang katawan, hindi makagalaw, habang ang malamlam na ngiti ng figura ay unti-unting lumalawak. Sa bawat segundo, lalong nagiging malinaw ang mukha nito, hanggang sa wala na siyang dudang kaparehong kapareho ng kanya. Parang salamin na buhay. Ngunit sa mga mata nito, may dilim na hindi niya maipaliwanag, isang dilim na tila walang hanggan. Bakit, bakit ikaw din? Mahina niyang bulong, halos hindi lumalabas ang tinig. Lumapit ang figura, bawat hakbang ay may kaluskos ng mga lumang sahig. At sa bawat paglapit, pakiramdam niya ay mas lalo siyang hinihigop ng katahimikan ng bahay. Dahil isa lang tayo, sagot ng tinig na malamig, tila nagmumula sa lahat ng sulok ng silid. Bumukas ang mga pahina ng kwaderno ng kusa, mabilis, parang tinatangay ng hangin. Huminto ito sa isang bahagi kung saan nakasulat ang dalawang pangalan, ang sa kanya, at isa pang pangalan na halos pamilyar ngunit hindi niya maalala. Sa gilid ng pahina, may nakaukit na salita na nakapagdulot ng matinding panginginig sa kanyang kalamnan. Kapalit. Naramdaman niyang bumigat ang hangin. Ang paligid ay umikot, parang sinasarhan ng isang puwersang hindi nakikita. At mula sa dilim ng kisame, unti-unting lumitaw ang mga kamay na mahahaba at maputla, nakahawak sa mga dingding, dahan-dahang bumababa, tila gustong abutin siya. Napasigaw siya ngunit walang lumabas na tinig. At sa isang iglap, ang figura na kahawig niya ay nasa harapan na niya, nakalapit, nakatitig ng direkta sa kanyang mga mata. Kasabay nito, narinig niya ang boses na nagmula sa kanyang sariling labi. Ngayon, ikaw naman ang pipili. Parang nabiyak ang kanyang mundo sa narinig. Pipili, bulong niya, halos pira-piraso ang hininga. Ngumiti ang figura, ang ngiti na parehong sa kanya, ngunit mas malamig, mas mapanganib. Kung sino ang mananatili at kung sino ang mawawala. Sa gilid ng kanyang paningin, kumikislap ang mga mata ng mga larawan sa dingding. Parang buhay. Parang nakamasid.
Isa-isa, ang mga mukha ay nagbago, naging kanya ring mukha. Lahat sila, siya. Lahat sila, iba't ibang bersyon niya. Bawat larawan ay nakangiti, ngunit sa likod ng ngiting iyon, may kirot, may pagmamakaawa, may lihim na hindi masabi. Nalaglag sa kanyang kamay ang kwaderno. Sa mismong pahina kung saan nakasulat ang kapalit, lumitaw ang bagong linya, tinta na dahan-dahang sumusulpot, parang sinusulat mismo sa harap niya. Walang makakaalis nang walang iniwan. Nanlaki ang kanyang mata, at bago siya muling makapagsalita, naramdaman niyang may malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat mula sa likod. Mabigat. Mabagsik. Parang hinahatak siya pababa sa lupa. Nang lumingon siya, wala nang anino, wala nang figura. Ang nakatayo sa harap niya ngayon ay siya mismo. Ngunit ang bersyong ito, nakasuot ng puting damit na luma, may mga bakas ng dugo sa laylayan, at ang mga mata, wala ng buhay. At ito ay dahan-dahan nang umaabot upang ipatong ang kamay sa kanyang dibdib. Parang natigil ang oras nang dumampi ang malamig na kamay sa kanyang dibdib. Isang biglang silakbo ng lamig ang dumaloy sa kanyang buong katawan, parang hinuhugot ang hininga mula sa kanyang loob. Napaatras siya ngunit hindi siya makakilos. Ang kanyang mga paa ay tila nakabaon sa sahig na lumang tabla. Ang bersyong nakaharap sa kanya ay walang imik, ngunit ang bibig nito ay dahan-dahang bumuka. Mula roon, hindi salita ang lumabas, kundi isang mahinang ungol na parang panaghoy ng libo-libong kaluluwa. Sa sandaling iyon, muling gumalaw ang mga pahina ng kuwaderno sa sahig. Bumukas ito sa pinakadulo. At nakita niya ang huling pahina, blangko. Ngunit habang nakatitig siya, unti-unting sumusulpot ang mga letra. At ang nakasulat ay, "Isulat mo ang wakas." Nanlaki ang kanyang mga mata. Ang puting bersyon niya ay nakatayo pa rin sa harap niya, nakangiti ng kakaiba, at sa kabilang kamay nito ay hawak ng gayon ang isang pluma na itim ang tinta. Dahan-dahan itong iniabot sa kanya. "Kung hindi ikaw, sino?" Bulong na tinig na dumadagundong sa loob ng kanyang ulo. Habang nakatayo siya roon, naramdaman niyang isa-isang nagsisindi ang mga kandila sa paligid, at parang may ritual na nagsisimula. At sa mga aninong kumikilos sa paligid ng apoy, nakita niya ang iba't ibang anyo ng sarili niya, bata, dalaga, matanda, lahat nakatingin sa kanya, lahat naghihintay ng kanyang magiging desisyon. At ang pluma ay ngayon nasa kanyang kamay na kahit hindi niya namalayang tinanggap niya. Nanginginig ang kanyang mga daliri habang hawak ang pluma. Ang blangkong pahina sa kwaderno ay tila humihinga, bawat segundo ay parang inaakit siyang magsulat. Ngunit paano siya makapagsusulat kung hindi niya alam ang wakas na hinihingi nito? Naririnig niya muli ang mga bulong, hindi na isa, kundi daan-daan. Mga tinig na galing sa iba't ibang anyo ng kanyang sarili, nakapaligid sa kanya, sumisigaw ng mga salitang hindi maintindihan. Hanggang sa unti-unting lumitaw ang malinaw na boses sa gitna ng ingay. Isang buhay kapalit ng kalayaan. Bumigat ang dibdib niya. Napaatras siya, pero nakasunod ang lahat ng anino, lahat ng bersyon niya, nakatingin, nakangiti ng pilit, at may mga matang puno ng pagod.
Napansin niyang ang puting bersyon niya, ang may bakas ng dugo, ay nakatayo pa rin sa kanyang harap, at nakataas ang kamay na tila itinuturo siya. At sa biglang iglap, ang mga larawan sa dingding ay sabay-sabay na nabasag. Mga piraso ng salamin na bumagsak sa sahig at sa bawat refleksyon, nakita niya ang sarili niyang unti-unting naglalaho. Nabitawan niya ang pluma. Ngunit kusa itong gumuhit sa pahina, parang may sariling buhay. Isang linya ang unti-unting sumusulpot. Sa wakas, napili na. Naramdaman niyang biglang lumuwag ang bigat sa paligid, ngunit kasabay nito ay parang may hinuhugot mula sa kanyang loob. Ang kanyang paningin ay nagiging malabo, at ang tanging nakikita niya ay ang puting bersyon niya, na ngayo'y naglalakad palayo, dala ang mismong anyo at buhay na dating kanya. Siya naman, naiwan sa gitna ng mga anino, habang dahan-dahan siyang nilalamon ng dilim na walang hanggan. Habang unti-unting nilalamon siya ng dilim, naramdaman niya ang malamig na hangin na parang nagmumula sa kailaliman ng lupa. Ang mga tinig na kanina ay bulong lamang, ngayo'y naging halakrak, mahahaba at masakit sa pandinig. Sa bawat tibok ng kanyang puso, pakiramdam niya'y mas lumalayo siya sa katawan na dating kanya, mas lumalapit sa isang puwang na walang pangalan, walang dulo. Muli niyang nakita ang kuwaderno sa kanyang paanan, nakabukas pa rin sa huling pahina. At doon, isa pang linya ang kusang sumusulat. Ang wakas ng isa ay simula ng iba. Sa kanyang paligid, ang mga anino na iba't ibang bersyon niya ay nagsimulang maglaho isa-isa, natutunaw na parang usok. Ngunit bago sila tuluyang maglaho, iniwan nila ang mga titig na puno ng awa at babala. At sa pinakahuli, tanging siya na lang ang naiwan sa kawalan, isang kaluluwang nakabitin, walang katauhan, walang tinig. Sa malayo, nakita niya ang puting bersyon niya, nakasuot na ng bagong kasuotan, malinis, buo, at lumalabas ng bahay na iyon na parang walang nangyari. Ngunit bago tuluyang magsara ang pinto, lumingon ito at ngumiti. Isang ngiti na alam niyang siya rin ang minsang nagbigay. At ang pintuan ay dahan-dahang nagsara, iniwan siyang nakatanikala sa katahimikan na walang hanggan. At sa huling sandali, narinig niya muli ang isang boses, mahina ngunit malinaw, dumadaloy sa bawat sulok ng dilim. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Naglakbay ang kanyang kamalayan sa gitna ng kawalan. Walang hangin, walang liwanag, tanging kadiliman na tila kumakain ng bawat alaala niya. Isa-isa, nawala sa kanya ang mga mukha ng mga mahal niya, ang lola niyang nagbabawal sa kanya, ang mga kaibigan, ang sarili niyang pagkabata. Parang pinupunasan ng panahon ang kanyang pagkatao. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili ang isang bagay, ang boses. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Paulit-ulit, tila awit na walang katapusan. Hanggang sa bigla siyang nakakita ng liwanag. Isang liwanag na tila pinto sa gitna ng kadiliman. Nais niyang lumapit, ngunit ang mga aninong natunaw kanina ay muli na namang lumitaw. Gayon, sila'y parang mga guwardiya, nakaharang, nakapila, lahat ay may parehong mukha, mukha niya. Isa sa mga anino ang lumapit at bumulong sa kanyang tenga. Wala nang balikan. Ang nakalabas ay ikaw pa rin, ngunit hindi na ikaw. Nanikip ang kanyang dibdib.
Gusto niyang sumigaw, ngunit walang tinig na lumalabas. Dahan-dahang nagsara ang liwanag sa harap niya, at siya'y muling binalot ng dilim. Sa malayo, naririnig pa rin niya ang mga yapak ng puting bersyon niya, papalayo, papasok sa bagong buhay. Habang siya, nananatili sa lugar kung saan ang oras ay hindi na gumagalaw. At sa mismong huling sandali bago tuluyang maglaho ang lahat ng alaala niya, isang tanong ang sumulpot sa kanyang isipan. Ilang beses na ba itong naulit?